So what's up mga katropang musang? Dito kami ngayon sa tower ng 2nd DTS para turuan ang mga candidate soldier natin bumaba sa tower gamit ang utility rope. So ang gagawin namin ngayon mga kamusang, ang tawag sa gagawin nila is lizard rappel. No, paano ba bumaba sa tower na yan na naka-lizard rappel ka? Ngayon ipapakita namin kung paano. So tignan nyo guys at panoorin kung paano bumaba dyan sa mataas na tower na yan. So this time mga kamusang, gagamitin na natin tong utility rope para makababa yung mga tropang musang natin sa tower. So papakita natin kung paano ito ilagay sa katawan natin. Okay. So papakita ni CS Semblante. So, itatali natin sa katawan ni CS Semblante itong utility rope. Ito yung pamamaraan na gagamitin natin para makababa sa tower. So una yung gagawin, hatiin nyo lang tong utility rope sa gitna. Okay? So after nyo nahati sa gitna, dapat nakapantay yung dulo niya, no? Then kapag nakuha nyo na yan, ito na yung time na ilalagay nyo na sa katawan ng performer yung tali. Okay? So iikot nyo lang galing sa likod papunta sa harap yung dulo ng tali. So after nyo na maikot, dapat nakapantay pa rin yung dulo ng tali. So pag napantay nyo na, i-overhand nyo lang pataas, then ihigpit sa katawan. So dapat mga kamusang mahigpit talaga to, no, para safety yung mga kamusang natin na bababa sa taas. So yan. So pag naigpitan na natin, so ang next niyan, gagawin natin, bubuo tayo ng square knot. So paano ba yung square knot? So ganito yan mga kamusang, no? Oh. Yan. So yan guys, oh. Nakita niyo yung square knot? Yan yung square knot. So pag nakabuo nyo ng square knot, dapat i-check nyo pa rin kung humigpit or lumuwag sa katawan nyo yung tali. Ano ito ba dito? Oh, may gitna. So yan mga kamusang, dapat isisigurado natin na mahigpit to kasi isa lang ang buhay ni si Semblante. No, medyo delikado ang gagawin natin. Mahigpit na ba?
Yes, sir.
Putang ina, pantayin nyo kasi yan.
Mali yan, senyor, ibato.
So kapag nabuo nyo na yung square knot, kailangan i-lock nyo yan.
Mali.
Dapat bubuo kayo ng overhand dito sa tali. Ila-lock nyo dito yung mga natirang tali. Kinakabahan ka ba?
Kinakabahan konti, sir, pero kakayanin, sir.
Kakayanin mo para sa?
Para sa pangarap, sir.
Para sa pangarap. Ayan. Tapos dito rin sa kabila. So, ganun lang kasimple, mga kamusang. Tapos itong mga nakalawit na tali na to, dapat itago niyo yan. No? Pwede nyo ibulsa or iipit nyo dito sa side ng katawan nyo. So, ganun lang kasimple, mga kamusang. No? Sa ganitong pamamaraan ng tali, kaya niya na makatawid sa tower. Kaya niya na makababa. Okay. So, panoorin naman natin to kung paano siya bumaba doon.